Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw, gabi, hapon at tanghali sa inyong lahat. Ako po si Eliana Gindolongan at ipapakita ko sa inyo ang aming paksa na kaligirang pangkasaysayan ng maikling kwento sa daigdig. Kasama ko rin rito ang aking mga kasamahan sa grupo na sina Shelina Shahi at Samra Balambag. Pakiusap lamang na kayo ay makinig ng mabuti, kaya't simulan na natin. Pag-usapan muna natin ang talahanayan ng nilalaman. Una, tatalakayin ang maikling kwento, ang mga sinaunang tradisyon ng pagsasalaysay, ang mga maagang manunulat at kanilang mga akda. Si, Gio- si Giovanni Boccaccio at ang Decameron, si Washington Irving at ang maikling kwento sa Amerika, at ang pag-usbong ng maikling kwento sa ikalabing siyam na siglo at modernong panahon. Ano nga ba ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay isa sa mga pangunahing anyo ng panitikan na nagkaroon ng mahalagang papel sa kulturang tao mula pa noong sinaunang panahon. Ang genre na ito ay nag-ugat mula sa mga sinaunang tradisyon ng pasalaysay tulad ng alamat, pabula, kwentong bayan, mito at epiko. Ang mga ito ay pinamamahagi ng pasalita bago pa man magtagumpay ang nakasulat na anyo ng panitikan. Ano nga ba ang mga sinaunang tradisyon ng pasalaysay? Una na rito ay ang alamat. Ang alamat ay mga kwentong nagpapaliwanag ng pinagmulan ng mga bagay, pook at iba pa. Ang pabula naman ay mga kwentong ang mga tauhan ay hayop na nagtataglay ng mga ugali ng tao. Karaniwan, ang mga pabula ay may simpleng mensahe na nauukol sa tamang asal at ugali. Ang kwentong bayan, salaysay tungkol sa iba't ibang uri ng tao sa lipunan. Ito ay sumasalamin sa kultura, pamumuhay at mga karanasan ng mga tao sa isang partikular na lugar o panahon. Mito, salaysay na tumatalakay sa mga Diyos, Diyosa at mga nilalang na may kakaibang kapangyarihan. Naglalaman din ito ng kwento tungkol sa paglikha ng mundo, mga pagsubok ng mga Diyos at mga mahalagang kaganapan sa kanilang mga buhay. Ang epiko naman. Ang epiko ay mahabang tulang pasalaysay na tumatalakay sa kabayanihan at pakikipagsapalaran ng isang bagani. Ang bayani sa epiko ay karaniwan nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan at naghahandog ng malaking sakripisyo sa kanyang bayan.
Dito naman tayo sa mga maaagang manunulat at kanilang mga akda. Sa paglipas ng panahon, maraming kilalang mangangata ang nag-ambag sa pagbuo at paglinang ng maikling kwento. Narito ang iilan sa kanila. Si Homer. Siya ay isang sinaunang Griyegong manunulat na kilala sa kanyang mga epikong tula na Iliad at Odyssey. Ang Iliad ay tumatalakay sa mga kaganapan sa digmaang Trojan, habang ang Odyssey ay naglalaman ng mga pakikipagsapalaran ni Odysseus sa kanyang pagbabalik mula sa digmaan. Ang mga akdang ito ay hindi lamang mahalaga sa kasaysayan ng panitikan kundi pati na rin sa pag-unawa ng kulturang Griyego noong panahong ito. Si Ovid. Si Ovid ay isang Romanong makata na kilala sa kanyang akdang Metamorphoses. Ang Metamorphoses ay isang koleksyon ng mga kwentong mitolohikal na tumatalakay sa mga pagbabago ng anyo ng mga Diyos, Diyosa at tao. Ang kanyang akda ay may malaking impluwensya sa panitikan ng kanluran at patuloy na pinag-aaralan hanggang sa kasalukuyan. Si Aesop. Si Aesop naman ay isang sinaunang Griyegong tagapagsalaysay sa, kina- sa ki- na kinikilala sa kanyang mga pabula. Ang mga pabula ni Aesop tulad ng The Tortoise and the Hare at The Fox and the Grapes ay naglalaman ng mga simpleng aral na may malalim na mensahe. Ang kanyang mga pabula ay patuloy na tinatangkilik at nagbigay inspirasyon sa mga manunulat sa buong mundo. Dito naman tayo sa mahalagang akda at kanilang pinagmulan. Ang Epiko ni Gilgamesh. Ang Epiko ni Gilgamesh ay isinulat libo-libong taong bago ang karaniwang panahon. Kabilang sa mga akda mula sa parehong rehiyon ay The War of the Gods, The Story of Adapa at mga salaysaying Kanani. Tulad ng The Heavenly Bow at The King Who Forgot, ang mga kwento ay naiukit sa clay tablet gamit ang sinaunang sistema ng pagsusulat na tinatawag na cuneiform. Ang one thousand one Arabian Nights naman ay isang kalipunan ng mga kwentong bayan mula sa Gitnang Silangan. Nabuo ito sa panahon ng Gintong Panahon ng Islam at naglalaman ng iba't ibang kwento na nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon ng rehiyon.
Sa England naman, si Geoffrey Chaucer ang kilala sa kanyang Canterbury Tales, isang kalipunan ng mga kwento na isinulat mula thirteen eighty-seven hanggang fourteen hundreds. Ang mga kwentong ito ay nagsasalaysay ng mga paglalakbay ng mga peregrino papuntang Canterbury, England. Ang mga peregrino ang nagbibigay ng mga kwento upang maglibang sa kanilang paglalakbay. Shelina?
Thank you for that, Aliana. Sa Italia naman, ang Decameron ni Giovanni Boccaccio ang itinuturing na pasimula ng maikling kwento sa wikang Italiano. Si Giovanni Boccaccio ay ipinanganak sa Certaldo, isang maliit na bayan na may dalawamput milya ang layo mula sa Florencia. Koleksyon na isang daang kwento na ibinabahagi ng sampung tao sa loob ng sampung araw. Pitong kabataang babae at tatlong kabataang lalaki ang nagtungo sa Florence at namalagi sa Fiesole upang takasan ang salot. Mahalaga sa pag-unlad ng Renaissance at Humanismo sa Europa. Ang The Legends of Sleepy Hollow at Rip Van Winkle ni Washington Irving ng Amerika, ang dalawang bantog na kwento mula sa The Sketchbook of Geoffrey Crayon Gent na isinulat niya habang naninirahan pa sa Birmingham, Inglaterra at unang nalathala noong eighteen twenty. Ang The Legend of Sleepy Hollow ay isang maikling kwento itinakda sa isang Olandes-Amerikanong pamayanan sa New York. Si Irving ang kanilang unang Amerikano ng panitik. Ang The Legend of Sleepy Hollow ay isang pinakamaagang mga halimbawa ng kathang-isip o piksyong Amerikano na binabasa pa rin maghanggang sa kasalukuyan. Ang pag-usbong ng maikling kwento bilang genre. Ang pagbuo ng genre. Ang maikling kwento ay umusbong bilang isang lehitimong genre noong ika-dalawamput siyam na siglo. Ito ay resulta ng pag-unlad sa edukasyon at pagdami ng mga magasin at pahayagan.
Ang unang maikling kwento, ayon kay William Boyd and the Two Drovers ni Walter Scott na nilimbag noong eighteen twenty-seven sa Canongete, ang itinuturing na unang maikling kwento sa United Kingdom. Ang akdang ito ay tumutulong sa pagbuo ng maikling kwento bilang isang mahalagang bahagi ng panitikan. Dito naman tayo kay Samara Balambag.
Maraming salamat, Shalina. At ngayon, at ngayon, pag-uusapan naman natin si Edgar Allan Poe. Si Edgar Allan Poe ay isang Amerikanong manunulat. Nakilala siya dahil sa pagsulat ng nakagigimbal na mga maiikling kwento at mga tula. Ang The Raven ang pinakakila, ang pinakakilala niyang tula. Tula, isang isang po siyang isang po siyang nagsasalaysay tungkol sa ng pagdadalamhati at kawalan ng isang lalaki. Ayon pa rin kay Boyd, si Edgar Allan Poe ang, ang siyang unang nagsuri ng pagkakaiba ng maikling kwento at nobela. Makaraang masuri ni Poe, ni Poe ang Twice Told Tale ni Nathan, Nathaniel Hawthorne, nakita niya na may tatlong katangian ang isang maikling kwento. Una, maikli lamang, maikli lamang at natapos basahin sa isang upuan. Ito'y isang maikling katang maaaring hango sa tunay na buhay, na buhay o maaari na, o maaari namang likha ng mayamang guni-guni ng may akda. Kakaunti lamang ang mga tauhan at nag-iiwan ng isang kakintalan sa isip ng mga magbabasa o, na, o nakikinig. Natapos itong basahin sa isang upuan lamang. Pangalawa, may buong pang, may buong banghay ukol sa bak, pang, pangunahing tauhan. Sa kwentong ito, ang mga tauhan ay kinabibilangan ng pamilyang Romillo na binubuo nina Gino at Ginang Rogel at Cecilia at Andre, Lola Chayong, Buboy at Iping. Ikatlo, nag-iiwan ito ng isang kakintalan o impresyon. Ito'y maikling kwento dahil ang maikling kwento ay isang maikling salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkulan ng isa o ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Isa itong masining na isa itong masining na anyo ng panitikan.
Tulad ng nobela at dula, isa rin itong pagagad ng realidad kung, kung ginagagad, kung ginagagad ang isang momento lamang o iyong isang madulang pangyayari naganap sa buhay ng pangunahing tauhan. Narating naman, narating naman ng maikling kwento ang rurok ng kataya, katanyagan bilang genre ng pan, panitikan sa panahon ni Anton Chekhov. Si Anton Pavlovich Chekhov ay isang Rusong manggagamot, dramatista, mandudula, at may akda na itinuturing bilang kapiling sa pinaka, pinakamahuhusay na mga manunulat ng mga maikling ng maiikling kwento sa kasaysayan. Ang itinuturing na pinakamahusay na manunulat na manunulat ng maikling kwento, sapagkat binago ni Chekhov ang naratibo. Nagiging higit na nagiging higit na ang na makatotohanan ang akda kapag hindi formulado o de-kahon. Ang maiikling kwento ni Chekhov ay, ma- ay karaniwang nagpapak- nagpapakita ng pagdurusa ng tao, gaano man siya kabuti. Lagi ring nakatatagpo ng kamalasan, kamalasan sa buhay ang kanyang tauhan. Samakatuwid, ang mga maikling kwento ay kasalaminan ng mga pangyaya- pangyayaring totoo sa buhay ng tao, magandang, magagandang pangyayari.
At dito nagtatapos ang aming presentasyon tungkol sa kasaysayan ng maikling kwento. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, natutunan natin kung paano nagsimula ang maikling kwento. Mula sa sinaunang mga epiko, mito at mga kwento ng bayan hanggang sa pag-usbong nito bilang isang lehitimong genre sa ikalabing siyam na siglo. Tinalakay din natin, tinalakay din natin ang mga mahalagang akda tulad ng Decameron ni Giovanni Boccaccio, The Legend of Sleepy Hollow ni Washington Irving, at The Two Drovers in, ni Walter Scott, na lahat na ay nag-ambag sa paghubog ng anyong pampanitikan na ito. Sana ay naipaliwanag namin ng maayos at naipakita ang kahalagahan ng maikling kwento, hindi lamang bilang aliwan, kundi bilang isang paraan ng pag-unlad ng ating kultura at pananaw sa mundo. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikinig at magandang araw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.